Ipikit ang iyong mga mata at subukang isipin, ikaw ay naroroon sa mismong araw ng pagbabalik ni Jesus. Sa video na ito, magpapakita kami ng pitong makakaapekto sa mga kaganapan na mamarkahan ang makahulang araw na ito. Ngunit mag-ingat, ang bawat isa sa mga pangyayaring ito ay naghahatid sa atin sa huling paghatol at ang pagtatatag ng walang hanggang kaharian. Wano, ang bundok ng Olibo mahira sa kalati kapag bumaba si Jesus. Oo, babalik si Jesus. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi bilang isang karpintero o isang master lamang, at oo bilang hari ng mga hari ang tiniyak ng Bibliya na babalik. Sa sandaling iyon, ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa ay nagsisimulang manginig. Ang propetang si Zacarias sa Kabanata Parpulis ay nagbabala sa atin, at sa araw na iyon ay tatayo ang kanyang mga paa sa bundok ng mga olibo. Literal ang propesiya na ito. Hindi siya babalik ng palihim o sa pamamagitan ng mga anino. Ang aklat ng mga gawa, Kabanata one ay nagbabala na sa atin. Ang Jesus na ito na inakyat sa langit ay babalik sa parehong paraan na nakita mo siyang umakyat sa langit. Si Jesus ay bababa mula sa langit sa isang katawan, sa isang nakikita, maluwalhating anyo at makikita siya ng lahat ng mata. Dalawang puntos ang namumukod tangi sa mga salita ng mga anghel. Ang Jesus na babalik ay ang parehong Jesus na nabuhay kasama natin at nabuhay na mag-uli. At babalik siya sa parehong paraan na siya ay umakyat, sa publiko, sa buong pagtingin ng lahat. Naaalala mo ba kung paano ka bumangon? Nakita siya ng mga alagad na literal na umakyat sa langit hanggang sa tinakpan siya ng ulap. Kaya malinaw na sinasabi ng kasulatan, magiging ganoon din ang kanyang pagbabalik, makikita, hindi mapag-aalinlanganan. Ito ang pangako ng ikalawang pagdating ni Kristo kapag siya ay darating upang itatag ang kanyang kaharian sa lupa. Ngunit bakit ang bundok ng mga olibo? Ang burol na ito ay may malaking kahalagahan. Doon umiyak si Jesus sa Jerusalem. Doon siya nagdasal ng masinsinan bago ipinako sa krus. At mula sa mismong lugar na ito, siya umakyat sa langit pagkatapos ng muling pagkabuhay. Ang mga alagad ay naroon, nanonood, nang siya ay umakyat sa langit. Ngayon isipin, umakyat siya sa lugar na iyon at babalik ito sa eksaktong parehong punto. Isang kahangahangang detalye, ang Mount of Olives ay nakaupo sa isang pangunahing geological fault line. Sinabi ng mga siyentipiko na maaaring hatiin ito ng lindol anumang oras. Eksakto kung ano ang ipinropesiya ni Zacarias. Ang bundok ay mahahati sa dalawa mula silangan hanggang kanluran.
Zacarias thirteen Sfat. Sa sandaling tumama ang mga paa ni Jesus sa lupa, magkakaroon ng matinding panginginig, ngunit hindi ito basta-bastang lindol. Ang buong bundok ay mahahati sa dalawa na lumilikha ng isang malaking lambak mula silangan hanggang kanluran. Tatakbo ang mga tao, manginginig ang Jerusalem, magugulat ang mga bansa dahil hindi ito isang simpleng natural na sakuna, ay ang katuparan ng banal na plano. two. Si Jesus ay laban sa mga bansa na nagkakaisa laban sa Jerusalem. Ngayon isipin, lahat ng sandatahang lakas ng mundo ay nagmamartsa patungo sa Jerusalem. Ang mga tangke ay sumusulong, ang mga eroplanong pandigma ay tumatawid sa kalangitan, mga sundalo ng iba't ibang watawat, wika at bansa na nagkakaisa sa iisang layunin. Ang mundo ay sasailalim sa pamamahala ng Antikristo, isang taong nagkukunwaring nagdadala ng kapayapaan ngunit nagkakalat ng kasinungalingan. Siya ang magkokontrol sa ekonomiya, sa media, sa mga gobyerno. At ito ay mangangailangan ng ganap na pagsamba. Kapag ang Israel ay tumangging magpasakop sa kanya, titipunin niya ang mga bansa upang lipulin sila. Inilalarawan ng Apokalipsis sixteen thirteen to fourteen. Nakakita ako ng tatlong karumaldumal na espiritu na lumalabas sa mga hari ng buong mundo upang tipunin sila sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang paghaharap na ito ay hindi lamang pisikal, ito ay magiging espiritual, demonyo, isang pandaigdigang paghihimagsik laban sa banal na lungsod. Unang dumating ang kasinungalingan, pagkatapos ay ang kontrol, at panghuli pagkawasak. Ito ang magiging sandali kung kailan ang buong mundo ay magdedeklara ng digmaan sa Diyos. Habang pinalilibutan ng mga hukbo ang Jerusalem, ang lungsod ay napupunta sa gulat. Sumisigaw ng tulong ang mga tao at naniniwala ang mga kalaban na nanalo sila. Ngunit may kakaibang nangyayari sa labas ng mga tarangkahan sa bundok ng mga olibo. Sinasabi ng Zacarias fourteen three, kung magkagayon ay lalabas ang Panginoon at makikipaglaban sa mga bansang iyon. Nagbabalik si Hesukristo sa buong kapangyarihan, hindi sa katahimikan, hindi nakatago. At kapag ang lahat ay tila nawala, lumilitaw ang hari. Ngunit paano niya tinatalo ang isang buong hukbo? Paano mo matatalo ang isang pandaigdigang pagsalakay?
Ang sagot ay nasa Apokalipsis nineteen fifteen. Mula sa kaniyang bibig ay lumalabas ang isang matalas na tabak upang sa pamamagitan nito ay kaniyang saktan ang mga bansa. Hindi niya kailangan ng armas, hindi gumagamit ng mga missile o tank. Siya ay nagsasalita at ang kanyang mga kaaway ay bumagsak. Ang salita ni Jesus ay palaging may kapangyarihan. Nilikha niya ang universo gamit ang isang pangungusap. Ngayon, sisirain niya ang kasamaan sa isang salita. Ang parehong bibig na nagsabi ng maging ilaw ay magsasabi ngayon, tapos na. Oo, ang parehong boses na lumikha ng lahat gamit ang isang salita, ngayon ay nagpahayag ng wakas. At ang lugar kung saan nagaganap ang huling labanang ito ay kilala bilang Megiddo, kung saan nagmula ang pangalang Armageddon. Ito ay isang tunay na lugar na matatagpuan sa Hilagang Israel. Maging si Napoleon noong naroon siya ay nagsabi, lahat ng hukbo sa mundo ay maaaring maniobrahin ang kanilang mga tropa sa lambak na ito. Alam niyang may kakaiba doon. At sa pagbabalik ni Jesus, wala nang magiging gitna. Ikaw ay kasama niya o ikaw ay laban sa kanya. three. Ang Antikristo at ang bulaang propeta ay ibabablog sa dagat-dagat ng apoy. Ano ang mangyayari sa Antikristo? Inihayag sa atin ng Apokalipsis nineteen twenty. At nahuli ang hayop at kasama niya ang bulaang propeta. Silang dalawa ay ibinulid na buhay sa dagat-dagatang apoy na nagniningas sa asupre. Buhay. Hindi muna sila dadaan sa kamatayan. Sila ay huhulihin ni Jesus at agad na itatapon sa walang hanggang kaparusahan. Walang pagsubok, walang depensa, direktang hustisya. At ang lawa ng apoy na ito ay hindi simboliko, ito ay totoo, at ito ay nasusunog magpakailanman. Ito ay nilikha ng eksakto para sa ganitong uri ng paniniwala. Ang pinakamasamang tao sa kasaysayan ay hindi makakatakas sa kanilang ginawa. Pero sino ba talaga sila? Ang huwad na propeta ay isang mapanlinlang na pinuno ng relihiyon. Ang kanyang anyo ay maamo, ang kanyang mga salita ay tila banal, ngunit nagsasalita siya ng mga kasinungalingan. Gumagawa siya ng mga dakilang tanda at nililinlang ang mga naninirahan sa lupa. Apokalipsis thirteen thirteen. Gumagawa siya ng imahe ng halimaw, pilitin ang mundo na sambahin siya, itinataguyod ang marka ng Antikristo at ginagawang totoo ang lahat. Tungkol sa kanya ang babala ni Jesus.
Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Lumalapit sila sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob-loob nila'y mga mabangis na lobo. Mateo seven fifty. Ang huwad na propeta ay hindi lamang nanlilinlang, naninira siya ng mga kaluluwa. Paano naman ang lawa ng apoy? Ito ay hindi lamang isang nasusunog na libingan. Ito ay isang lugar ng walang hanggang kaparusahan. Nilikha hindi para sa mga tao, kundi para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Lumayo ka sa akin, ikaw na sinumpa sa walang hanggang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Mateo twenty-five forty-one. Ngunit ngayon, dalawang ganap na tao ang itinapon ng buhay, mulat magpakailanman. Doon ang kanilang uod ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi namamatay. Marcos nine forty-eight. Hindi magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Walang ginhawa, walang paraan palabas. four. Ang araw ng pagbabalik ni Jesus ay mamamarahan ng isang lindol sa buong mundo. Isang segundo at mas malakas na lindol ang magaganap, ang sabi ng Bibliya, at nagkaroon ng isang malakas na lindol na hindi pa nangyari mula nang ang tao ay nasa lupa. Apokalipsis sixteen eighteen. Hindi ito magiging ordinaryong pagyanig. Ito ang magiging pinakamalaking lindol sa kasaysayan ng sangkatauhan. At kapag tumama, wala nang magiging pareho. Anong uri ng lindol ang napakalakas? Sinasabi ng Bibliya na hindi kailanman nagkaroon ng katulad nito. At ano ang mangyayari sa mga taong nasa lupa sa panahong iyon? Ang mga lungsod ng mga bansa ay bumagsak. Apokalipsis sixteen nineteen. Ang ibig sabihin nito, lahat ng dakilang lungsod sa mundo ay mawawasak. Ang Jerusalem ay mahahati sa tatlong bahagi. Mawawala ang mga isla sa ilalim ng dagat. Ang mga bundok ay titigil sa pag-iral. Ang buong planeta ay manginig tulad ng dati. Ngunit ito ay hindi lamang isang natural na kababalaghan. Ito ay banal na interbensyon. Bago nagpakita si Jesus sa kaluwalhatian, ibinuhos ng ikapitong anghel ang kanyang mangkok ng paghatol sa hangin at isang tinig mula sa trono ang nagsabi, "Tapos na." Apokalipsis sixteen seventeen. At pagkatapos ay magsisimula ito, mga boses, kulog, kidlat, at isang napakalaking lindol, Apokalipsis sixteen eighteen. Ang lupa ay tumutugon sa huling salita ng Diyos. Sinasabi ng Bibliya, wala pang katulad nito mula nang likhain ang sangkatauhan. Pag-isipan ito, mas malakas kaysa sa lindol na sumira sa Sodoma, mas matindi kaysa sa pumunit ng tabing ng templo nang mamatay si Jesus, mas kakilakilabot kaysa sa anumang natural na sakuna sa kasaysayan.
Ang bawat isla ay tumakas at ang mga bundok ay wala na. Apocalypse sixteen twenty. Sa madaling salita, ang geological na istruktura ng planeta ay mababago. Isang tunay na pandaigdigang pag-reset. Pagkausyoso, ang pinakamalaking lindol na naitala kailanman ay naganap sa Chile noong nineteen sixty na may magnitude na nine point five. Napakalakas nito kaya inilipat nito ang axis ng Earth ng ilang sentimetro. Ngayon isipin ng isang lindol na may kakayahang yumanig sa buong planeta. Mimb, ang galit ng Diyos ay ibubuhos sa Babylon. Ano ang nangyari pagkatapos bumalik si Jesus? Natapos ang digmaan, bukas ang langit. Dumating ang hari, ngunit pagkatapos ay isang bagay na mas nakakatakot na mangyayari. Inaalaala ng Diyos ang dakilang Babylonia at pinainom siya sa saro ng alak ng poot ng kanyang poot. Apokalipsis sixteen nineteen. Hindi ito panahon para sa awa, ay purong paghatol. Ito ang sandali kung kailan pinakawalan ng Diyos ang kanyang galit laban sa pinakamakapangyarihang sistema sa Earth, at ang gagawin niya sa Babylonia ay magiging shock ang buong mundo. Narinig mo na ang tungkol sa Babylon, ngunit hindi lang ito isang lungsod. Ito ay isang pandaigdigang imperyo, isang tiwaling espiritual na sistema, isang politikal at pang-ekonomiyang kapangyarihan na nangingibabaw sa mga hari, nanliligaw sa mga bansa at nangungutya sa Diyos. Ang Babylon ay ang puso ng panlilinlang sa huling panahon. Ito ang sistemang nagtataas ng kasalanan at umuusig sa mga banal. Ngunit sa pagbabalik ni Jesus, hindi ito malilimutan ng Diyos. Sinasabi ng Apocalypse sixteen nineteen, ang dakilang lungsod ay nahati sa tatlong bahagi at naalaala ng Diyos ang Babylonia. Hindi niya nakalimutan, naghintay lang siya. Ngayon ay ibubuhos niya ang kanyang poot sa isang tasa, hindi lang galit. Ito ay banal na paghatol. Ang alak ng poot ay ibubuhos at ang Babylonia ay kailangang uminom nito hanggang sa huling patak. Ang tila hindi matitinag ngayon ay magiging alikabok bukas. Ngunit pagkatapos ng lahat, ano ang Babilonyang dakila? Ito ba ay isang lungsod, isang gobyerno, isang relihiyon? Lumilitaw ang Babilonyang dakila sa buong Apokalipsis seventeen at eighteen. Siya ay inilalarawan bilang isang babaeng nakaupo sa isang iskarlata na hayop, lasing sa dugo ng mga banal. Siya ay inilarawan bilang mayaman, mapang-akit, makapangyarihan. Babilonyang dakila, ina ng mga patutot at ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Apocalypse seventeen oh five. Ngunit ang Babylon ay hindi lamang isang pisikal na lugar.
Ito ay isang sistema ng mundo, isang network ng relihiyon, politika at ekonomiya, binuo sa paghihimagsik laban sa Diyos. Nagsimula ang lahat noong sinaunang Babylonia kasama si Nimrod at hindi tumigil. Tinawid nito ang mga imperyo, kultura at sibilisasyon at nasa atin pa rin hanggang ngayon. Ito ay sa mga pelikula, sa mga bangko, sa mga gobyerno, kahit sa mga simbahan. Ang Babylon ay ang unang lungsod na naghimagsik laban sa Diyos pagkatapos ng baha. Tandaan ang tore ng Babel? Sinubukan nilang abutin ang langit at ikinalat sila ng Diyos. Ngunit sinasabi ng propesya na muling babangon ang Babylonia sa huling panahon. Hindi lang siya isang alaala ng nakaraan, ang kasalukuyang sistemang ating ginagalawan at nasa ilalim na ng pagsubok. Pagbalik ni Jesus, matatalo niya ang halimaw, itatapon niya ang Antikristo at ang bulaang propeta sa dagat-dagatang apoy, wawasakin ang mga hukbo ng earth. At pagkatapos ay tatalikod ang Diyos laban sa Babylonia. Ang sistemang ito ay nilinlang ang buong bansa, ibinenta ang mga kaluluwa ng tao, at ngayon tatanggapin niya ang saro ng banal na galit. Ang susunod ay pandaigdigan. Nahulog ang halimaw, gumuho ang mga bansa, at ang sistema na sumuporta sa lahat ng ito ay durog. Bumagsak! Bumagsak ang dakila ng Babylonia! Isang malakas na tinig ang sumigaw sa Apokalipsis eighteen two. Tinuya ng Babylonia ang mga propeta, ngunit ngayon siya ay umiiyak sa katahimikan. Ang iyong buhay ba ay itinayo sa Babylonia nang hindi mo namamalayan? Makikilala mo ba ang sistemang ito kung nakita mo ito sapagkat naaalala siya ng Diyos at ang kanyang galit ay may tiyak na puntirya, siya ay lalamunin ng apoy sapagkat makapangyarihan ng Panginoong Diyos na humatol sa kanya. In Apocalypse eighteen eight, lahat ng kanyang binuo masusunog, ang kanilang kayamanan ay nawawala, ang mga skyscraper nito ay gumuho. Tumahimik ang iyong musika. Ang tunog ng mga manunugtog ng alpa at manunugtog ay hindi na maririnig sa iyo. Pahayag eighteen twenty-two. Ang pinakadakilang imperyo sa mundo ay bumagsak sa loob ng isang oras at walang makakapigil nito. Kahanga-hangang kuryosidad, ipinakikita ng Apokalipsis eighteen na ang mga mangangalakal sa lupa ay iiyak, hindi para sa mga buhay na nawala, ngunit dahil hindi na sila makakapagbenta. Umiiyak sila para sa nawalang tubo, hindi ng mga tao. Ito ang puso ng Babylon at iyan ang dahilan kung bakit siya hinahatulan ng Diyos. Tatangis ang mga hari sa lupa kapag nakita nila ang usok nitong nagniningas. Apokalipsis eighteen nine.
Ito ay magiging isang global real-time na broadcast. Isang mundong imperyo na gumuguho sa loob ng isang oras. Sisigawan ang mga tao. Ang mga pamilihan sa pananalapi ay babagsak. Magpapanik ang mga mamamahayag. Dahil ang Babylon ay hindi lamang isang lungsod, naging sentro ng lahat. At ngayon, wala na ito. Ang nakikita ng langit bilang tagumpay, makikita ito ng mundo bilang isang bangungot. Ang Babylonia, ang pinagmulan ng pandaigdigang panlilinlang. Ang kanyang pagbagsak ay ang huling babala. Wala ng oras. Habang umiiyak ang mga hari at ang mga mangangalakal ay nananaghoy, umaawit ang langit. Magalak sa kanya o langit at kayong mga banal. Apokalipsis eighteen twenty. Sa hardin nanalangin si Jesus, Ama, kung maaari ay ilayo mo sa akin ang sarong ito. Mateo twenty-six thirty-nine. Atin ang tasang iyon. Kinuha niya ang poot upang tayo ay makatanggap ng awa. Ngunit kung tatanggihan mo si Jesus, ang saro ng Babylonia ay magiging iyo, at siya ay puno ng apoy. six. Maghahari si Jesus ng isang libong taon. Maraming tao ang nagsasalita tungkol sa pagbabalik ni Jesus, ngunit halos walang nagsasalita tungkol sa susunod na mangyayari. Matapos mapunit ang langit, pagkatapos mahati ang bundok ng mga olibo, matapos matalo ang mga hukbo at ang halimaw ay nawasak. Ano ang susunod? Maghahari si Jesus hindi lamang sa langit, kundi dito sa lupa sa loob ng isang libong taon. At ano ang mangyayari sa panahong ito? Mamamatay pa ba ang mga tao? Magpapatuloy ba ang mga bansa? Naririto pa ba si Satanas? Ang mga sagot ay magugulat sa iyo. At nabuhay sila at nagharing kasama ni Kristo sa isang libong taon. Apokalipsis twenty four. Ang libong taon na ito ay hindi simboliko, ay literal. Si Jesus ay uupo sa trono ni David sa Jerusalem at ang mundo ay sa wakas ay pamamahalaan na may tunay na katarungan. Walang katiwalian, walang mga digmaan, walang kasinungalingan. Ito ang kaharian na ipinagdasal ng mga mananampalataya sa loob ng maraming siglo. Dumating nawa ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban sa lupa gaya ng sa langit. Ngayon, sa wakas, natupad na. Ngunit ang lahat ay hindi nagsisimula sa kapayapaan. Bago ang pagpapanumbalik ay dumating ang paghuhukom, bago ang kagalakan dapat maglinis. Sino ang makakapasok sa kaharian na ito? Ano ang magiging kalagayan ng mundo sa loob ng libong taon na ito?
At ano ang mangyayari kapag natapos ang panahong ito? Di nagtagal pagkatapos, bumalik si Jesus sa Armageddon, lahat nagbabago. Makukulong si Satanas. Hinawakan niya ang dragon at ikinadena siya sa loob ng isang libong taon. Apocalypse twenty-two. Wala nang tukso, walang kasinungalingan sa mga anino, walang daya sa isip. Ang kalaban ay maikukulong sa kalaliman at kasama niyan uupo si Jesus sa trono. Ito ang simula ng tinatawag na Millennial Reign. Si Kristo ay maghahari na may setro na bakal, hindi sa malupit, ngunit may kasakdalan. Una ang labanan, pagkatapos ay arestuhin ang kalaban, kaya ang kaharian. Kung ikaw ay kay Kristo, ito na ang sandaling hinihintay mo sa buong buhay mo. Pero kung hindi, ito ay maaaring ang iyong pinakamalaking sakit at panghihinayang. Aalisin ang sumpa, isasauli ang lupain. Mamumulaklak ang mga disyerto, ang mga hayop ay mamumuhay ng magkakasuwato, ang lobo ay tatahan kasama ng kordero. Isaiah eleven to six. Ligtas na maglalaro ang bata. Ang leon ay kakain ng dayami tulad ng baka, at hindi na magkakaroon ng mga digmaan. Ang bansa ay hindi magtataas ng tabak laban sa bansa, hindi na rin sila matututong lumaban. Isaiah two to four. Ang mga espada ay gagawing mga kagamitang pang-agrikultura, ang kwartel ng militar ay magiging mga hardin, at ang mga hukbo ay titigil sa pag-iral. Si Jesus ang magiging hukom ng lahat ng bansa, at ang kanyang salita ang magiging tanging batas. Inihayag sa atin ng Zacarias fourteen na sa panahon ng milenyo, lahat ng mga bansa ay dapat pumunta sa Jerusalem bawat taon upang sambahin ang hari at ipagdiwang ang pista ng mga tabernakulo. Yaong mga nanlilibak sa kanyang pangalan ngayon ay yuyuko sa harap ng kanyang trono. Dumating na ang hari, ngunit hindi lahat ng tao sa mundo ay mamahalin siya. At narito ang isang bagay na nakakagulat. Sa panahon ng milenyo, magkakaroon ng dalawang uri ng tao. Ang niluluwalhati na mga banal, yaong mga nabuhay na mag-uli o na-rapture bago ang pagbabalik ni Kristo. Ang mga nakaligtas sa kapighatian, mga tao na dumaan sa paghatol, ngunit hindi nila tinanggap ang marka ng halimaw. Nangangahulugan ito na ang mundo ay magkakaroon ng Mga taong niluwalhati na may mga katawan na hindi nasisira, naninirahan sa tabi ng mga ordinaryong tao. Ang mga bata ay isisilang muli, itatayo muli ng mga bansa ang kanilang sarili. At si Jesus ang mamamahala sa lahat. Ano ang magiging buhay sa mga mortal at immortal na namumuhay ng magkasama? Ang iyong posisyon ngayon ay tumutukoy kung ikaw ay maghahari kasama ni Kristo o ikaw ay nasa labas ng kanyang kaharian. Kung ikaw ay kay Kristo, dito nagiging walang hanggan ang iyong kwento. Hindi ka nakalutang sa mga ulap. Siya ay maghahari kasama ng hari ng mga hari. Sila ay magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghahari silang kasama niya sa loob ng isang libong taon. Apocalypse twenty-six. At ngayon alam mo na, ang darating ay hindi pantasya. Ito ay isang pangako, ito ay hustisya, ito ang katuparan ng walang hanggang plano ng Diyos. Ang pagbagsak ng Babylonia, ang libong taong paghahari, ang paghatol sa mga bansa at ang pagtatagumpay ni Kristo ay hindi lamang mga propesya. Ito ay mga katotohanan na malapit ng mangyari. Ang tanong ngayon ay, saan ka pupunta kapag nangyari ang lahat ng ito? Mapapabilang ka sa mga naghahari kasama ni Kristo o kabilang sa mga nagdadalamhati sa isang mundong gumuho? May oras ka pa. Ngunit ang oras ay tumatakbo. Lumingon kay Jesus. Sumuko sa katotohanan. Ibigay ang iyong buhay sa nag-iisang hari na makapagliligtas. Hanapin ang Panginoon habang siya'y matatagpuan. Tumawag ka sa Kanya habang siya ay malapit. Isaiah fifty-five six. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, ibahagi ang video na ito at mag-iwan ng komento na nagsasabing, pinipili kong maghari kasama si Kristo. Malapit na ang kaharian. Maging handa.